Guys, ang ganda ng mga bulaklak. Oh. Oh, diba? Ang gaganda nila, guys. Ngayon lang ako nakapunta dito, ah. No, Brad? Ngayon lang tayo nakapasok dito, no? Oh, di ba? Oh, ang ganda, oh. Oh.
Kailangan kayo ng
Oh, di ba? Puro bulaklak na plastic. Akala mo tunay siya. Ang gaganda nila, guys. Promise, oh. Dito pala ngayon, lagi kami napupunta rito pero hindi kami nagawili sa banda dini. Uy, ang ganda ito, Brad, oh, panglagay pag ano, oh, pang video ko sa ano ko. Ito, oh, magkano ito? Alam mo, mahilig ako sa bulaklak eh. Ito ang ganda niya, guys, oh. Di ba? Pero maganda yun nasa taas. Gusto ko yung kulay blue na, ano, ito. Tingnan nyo, guys, ang kulay blue na orchids. Ang ganda. Ayan, oh. I like the blue. Blue, blue, at saka yung parang butterfly. Ayun siya, guys.
Natumba yung mga ano, yung mga flowers.
Ay. Bayaan mo muna siya matumba. Ayan, guys, ang ganda ng ano, oh. Puro siya, ano, orchids yung nasa taas. Ang ganda niya, promise. O, di ba? Oh. Tapos, nandito naman yung mga orchids na maliliit. Tapos, ito naman yung mga rose. Oh, ang ganda niya, guys. Tapos, punta kami doon. Ayan po. Ang dami niya dito. Ang ganda ng mga flowers. Tignan mo. Ang ganda niya. Ayan, guys. <laughs> Sabay smile, ano? O, diba? Nagpa-picture, nag-ano lang dito, nag-camera.
Kukuha ka ng ano mo? Pang ano mo? Ito ah. Kukuha ka ba ito? O yung kulay blue na yun? Kukuha ka ba? Hindi na.
Mahal eh.
Ba?
7 dirham lang pala yan, Brad.
Mura lang siya.
Mura lang siya, talaga.
Oh, doon sa may, sa ano
Ano, 15 yun eh, yung bili natin.
Oh, tige 15, mas mahal nga yun eh.
Ayan o, yung kulay blue. Ang ganda ng kulay blue na yan. Gusto ko siya. Tingnan mo ako magkano presyo niyan. Hindi, basta iba yata ang price niyan eh.
Eh, tingnan natin.
O, di ba guys?
Ayoko, tutumba lahat siya pag hinango ko.
Sasama-sama lahat. Wala kasi nakalagay na price sa baba. Wag mo na kunin. Ay, ayan, Brad.
Hindi, titingnan lang natin.
Ayan yung price niya. Ayan sa ilalim. 9 dirham lang.
Oh, kuhanin mo na.
Akin na yan.
9 lang, oh.
Oh, di ba guys? Ang ganda niya. Oh. Tapos, 9 dirham.
Ang ganda niya guys, oh. Kukunin ko to.
Kaya lang mataas, mataas siya, okay lang.
Okay lang siya. Pwede ko siya ilagay sa baba, oo.
Kaya mo ano?
Oo, pwede ko siya lalagyan, ilalagay ko siya sa baba. Ang ganda niya guys. O, di ba? Nakabili na ako. Ang ganda kasi ng mga bulaklak eh. Pang ano ko yan? Ito, ang ganda niya.
Oo, mura, mas mura pala dito na.
Favorite.
Tingnan mo yung tag 7 lang yung iba, oh.
Oo. Ay, magkano yung bili natin doon? Ayan pa, Brad, yung ano. Ito, Brad, oh, parang puti. Ito, magkano yan? Oo.
Ito, itong white na to. O, tag 7 lang.
Oo. Ay, 7 ba yan?
7 lang to.
Ayun, ang ganda niya.
7. 8 ka mo.
Bali, 8. Dalawa sila, kunin ko.
Ikaw, tas i-display mo doon sa may bahay nyo.
Oh, iuwi ko sa Pinas to eh.
Ay, kala ko sa Pinas. Doon sa may kila Madam Miriam doon.
Oo, iuwi ko, lagi ko lang sa kwarto. O, di ba? Puro bulaklak.
Wala.
Saan ka pa?
Ay, may prutas.
Wag na. Ito na ang bulaklak sa akin. Ay, meron din pala blue dito, oh. Na orchids, Brad. Iba, parang maganda yata itong pagka-blue.
Oo.
Mas maano siya. Tingnan mo nga yan.
Light lang siya, light.
Isang piraso lang yan. Mas maganda. Tingnan mo kung magkano.
Tag 10. 11.
11. Ito magkano to?
10.99 eh. Tag 10 na rin kamo siguro.
Oh, pero mas maganda yan.
Kasi ano eh, oo. Kasi ano, 9 eh.
Oo, 10 na.
9.99.
Pero mas maganda ito, no?
Ikaw. Pero mas ano to, simple kasi ang ganda kasi nito eh. Ito kasi, pwede mo naman itong pagsamahin ng ganyan, no?
Oo.
Ikuha mo siya, pagdikitin mo siya na ganyan, oh.
Sa bagay, talian ko na lang.
Ano? Ito kasi tag 11 kasi ito.
Oo. Ito na lang may isa.
Ito, talian mo pa, ganyan mo na lang siya, oh. Simplihan mo na lang yung tali niya.
Talian ko na lang siya para di.
Alam mo yung mga sa mga tali ng tinapay, yung kulay white, yung pang gano'n.
Mayroon pa dito sa likod, oh.
Mga bulaklak rin yan.
Ah, wala na siya, tapos na dito.
Wala na.
Hindi na kami nakabili tuloy ng bibilhin ko. Ano kaya ang bibilhin ko din? Wala na.
Wala eh. Puno na kasi yung luggage ko, kaya di na ako pwede magbibili-bili eh. Kulang na kulang na yung luggage ko.
Ano pa mabili dito? Ito naman mga kandila. Ang cute niya, oh. Guys. Hindi talaga ako makamove sa mga bulaklak. Pagdating sa mga bulaklak, ang hilig ko talaga sa bulaklak. Ayan siya, ano, guys. Ayan sila, oh. Ang dami. Oh.
Ako naman sa mga prutas, yung mga gandang mga grapes, oh.
Oo. Ayan, oh. Tingnan mo sila, guys. Ang ganda ng mga bulaklak. Oh, ang daming bulaklak. Nakabili na ako ng bulaklak, Brad.
Anak ng puto ko. Ang usapan natin, buta.
Wala nga yung bota. Wala namang gloves. Wala rin. <laughs> Ay, baraha ang nakita. Hindi, katinting. Isa-isa na lang. Ito lang yata. Isa kunin ko, Brad. Balik ko natin.
Parang ang lalaki. Ang ganun, ang lalaki ng baraha.
Yan na lang yun. Okay na yan. Isa lang yung blue.
Ganda pa man din sa ano.
Okay na yan. Mayroon pa naman ako isa sa bahay eh. Ayan o. Oh, diba? Ang ganda niya, guys. Saan tayo pupunta ngayon? Wala pa akong nabiling bota. Giatay kayo.